Hi, ako po si Master Hanz Cua. Pag-usapan natin ano ang weak element na nagpapahina sa yaman mo. Bakit may mga taong parang napakaswerte? Konting effort lang ay may success na at nagwawagi na sa kanilang mga endeavors. Habang may mga tao naman na kahit anong pagsisikap ay hirap na hirap pa rin sa buhay. Baka may weak element na nagpapahina ng iyong kapalaran. Sa Feng Shui at Chinese metaphysics tulad ng Bazi or Four Pillar of Destiny. Ginagawa ko yung Chinese astrology Bawat tao ay may personal element profile. May fire tayo element, may earth, may water, may wood. Meron tayong element na tinatawag fire, water, earth, wood, and metal. Kung mahina ang element na to, ay lumalakas ang imbalance at nagdudulot ng blockage sa wealth, health, or success energy natin. Ito ang nagiging sanhi kung bakit tayo merong mga poor decision making. Minsan maraming opportunities na mimiss natin ang financial opportunities na to. Mabagal ang career growth. Yung energy na de-drain o lagi kang pagod kahit wala ka namang ginagawa. Example yan ng weak element natin. Weak wood element, sign yan ay hirap mag-grow ng career, walang motivation, laging stuck. Wealth block, lalo-lalo na sa long-term vision. Madalas, maunahan ng iba sa opportunities natin. Ang feng shui cure natin ng pag-weak wood, maglagay ng mga halaman sa bahay, gumamit ng green, ng brown tones, o maglagay ng wood furniture. Kung mahina naman ang fire element mo. Ang sign nito, walang passion, kulang sa visibility o leadership. Yung wealth block natin hindi napapansin o hindi ka napapansin sa trabaho, sa negosyo, kaya hindi nabibigyan ng promotion o ng kliyente. Gumamit ng kulay pula, red, orange, yellow sa workplace mo. Mag-expose, magpa-araw, o gumamit ng lighting fixtures na warm para ma-enhance natin ang strong energy ng fire. Kung mahina naman ang earth element mo, sign nito, walang grounding o madalas nag-worry or unstable ang finances mo. Ang wealth block nito hindi makaipon, laging may unexpected gastos. Ang feng shui cure natin ay maglagay ng crystals kagaya ng citrine, ceramic item, at gumamit ng earth tone, mga beige, mga light color earth tone na yellow, ng mga terracotta para ma-enhance natin ang earth element. Kung mahina naman ang wealth element mo, ang sign nito walang clarity, disorganized, hindi marunong mag-set ng boundaries. Wealth block niya na mahina o poor financial planning, overspending, or undercharge for work. Ang feng shui cure natin dito ay gumamit ng color white, silver, gray, or gold color, maglagay ng metal decor tulad ng wind chime or ng mga coins.
Isa pa, kung mahina naman ang water element natin. Ang sign nito ay emotional blockage, lack sa flow or isolation lagi. Ang wealth block natin na hirap sa networking, hindi marunong humingi ng tulong o walang creative ideas. Ang feng shui cure natin dito ay maglagay ng tabletop o ng fountain o ng aquarium at gumamit ng mga blue, ng mga black tones sa work area mo dahil yan ay magpapalakas ng water element. Ang goal ng Feng Shui ay hindi lang puro lucky charm, kung hindi i-balance ang energy para dumaloy ng maayos ang chi sa ating bahay, sa ating tindahan. At kapag balanse na, ay doon dumarating ang swerte, ang pera at ang success. Importante magpa-astrology, birth chart reading kay Master Hanz Cua para ma-check natin based sa birthday mo ano ang strong, ano ang weak, ano ang swerteng colors, swerteng element, swerteng career, swerteng negosyo, sa pera man, sa pag-ibig man, sa kalusugan man, at sa inyong buhay. Mag-set na ng appointment for astrology, birth chart, destiny, reading. Ito yung Patsi o yung four pillar of destiny. Ito yung Chinese astrology. 0922-829-0382. Tatandaan natin na ang greatest investment sa buhay natin ay pag-alam kung ano ang strong, ang weak, at paano natin i-manipulate, i-maneuver ang ating life journey na ito. Ako po, si Master Hanz Cua. Lagi nagsasabi, maging hands-on ka sa career, hands-on sa negosyo, hands-on sa pag-ibig, para hands-on din ang swerte mo sa buhay. Like, share, at comment.